Matagumpay ang isinagawang Joint Special Intelligence Operation ng 72nd Infantry Gabay Troopers ng Philippine Army matapos matagumpay na na-recover nila ang bomba at mga armas na inilibing sa Sitio Ranso, Barangay Kulaman Valley, Arakan, Cotabato na boundary ng Bukidnon. Kabilang sa mga na-recover ang isang improvised explosive device o IED, M16 rifle, 21 long at tatlong short magazines para sa M16 rifles at tinatayang 500 rounds ng 5.56 mm ammunition. Ayon sa pahayag ng 72nd IB, pagmamay-ari ang naturang pampasabog at mga armas ng nabuwag na communist group na Guerrilla Front 57 Sub-Regional Committee 3 ng Southern Mindanao Regional Committee. Ang Guerrilla Front 57 ay nabuwag noong 2022 na dating nag-ooperate sa North Cotabato at Bukidnon. Natuklasan ang naturang mga pampasabog at mga armas nang ibunyag ito ng dalawang dating New People's Army o NPA members na kasapi ng tinaguriang Agusan 8 o walong CTG members na nahuli sa Bunawan, Agusan del Sur noong June 13. Ayon kay alias Tonton na matagal na umanong gustong sumuko ng mga CTG members dahil sa hirap ng buhay sa bundok at pagtatago sa batas. Pinasalamatan naman nila ang 72nd IB sa pamumuno ni Commanding Officer Lieutenant Colonel Pablo Masaad sa pagkanlong sa kanila nang sila ay sumuko sa pamahalaan. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.